Nagsimula po ang lahat nung sinabihan ako ng mama ko na, "Nak, high school graduate lang natapos ko. At saka, security guard lang ang papa mo. Huwag mo kaming gayahin." Yung mga gabi, nasa ilaw ng mga poste ako nag-aaral dahil wala kaming kuryente nung ikawalong baitang pa ako. And today, I can happily say to my parents, "Ma, Pa, I made it." Finally, I would like to end the speech with all of us saying, minamahal kong mga magulang, nagtapos na po ang anak ninyo. Maraming salamat at mabuhay ang Class 2023.
I ask you to allow me to extend my most heartfelt congratulations to the PMMA Madasiklan Class of 2023.